Kumusta, mga ka-atletiko? Sa kalagitnaan ng masayang selebrasyon matapos ang di makakalimutang panalo ng Gilas Pilipinas laban sa Jordan na nagbigay sa atin ng unang Asian Games basketball gold medal sa loob ng 6 na dekada, isang mainit na tanong ang bumalot sa isipan ng marami. Dahil ba rito ay nakakuha na tayo ng pwesto para sa 2024 Paris Olympics? Ang sagot dyan ay hindi. Hindi ganon kadali ang proseso sa basketball para makapasok sa Olympics. Pero may pag-asa pa rin. Marami sa atin ang na-inspire at nagkaroon ng pag-asa dahil sa tagumpay ng ating boksingerong si Eumir Marcial. Si Marcial, dahil sa kanyang pag-abot sa finals ng light heavyweight division sa Asian Games, ay tiyak na pasok na sa Paris Olympics. Nakamit niya rin ang bronze medal sa Tokyo Olympics, kaya't natural lang na mapatanong tayo, mga ka-atletiko. Kung ang boxing sa Asian Games ay kasama sa qualification sa Olympics, bakit hindi ganun sa basketball? Para magbigay liwanag, sa buong history ng sports ay hindi pa naging daan ng Asian Games para makapasok ng direkta sa Olympics ang mga koponan ng basketball. Dati, ang mga koponan ay umaasa sa ABC o ang Asian Basketball Championship. Na kalaunan ay binago ang pangalan bilang FIBA Asia Cup. Ito ang naging daan natin dati nang sumali ang Pilipinas at naglaro sa Olympics noong 1968 at 1972. Pero lahat ay nagbago noong 2016 nang ilunsad ng FIBA ang bagong format na Olympic Qualifying Tournament. Napapansin natin ang malaking pagkakaiba ng qualification process sa bawat sport. Habang ang basketball ay dumaan sa maraming proseso at kompetisyon bago makapasok sa Olympics, may ilang sport sa Hangzhou Asian Games na direkta nang makakakuha ng pwesto para sa Olympics. Kasama rito ang boxing, hockey, archery at iba pa. Bawat sport ay may kanya-kanyang paraan at sistema ng pagpili ng kanilang mga atleta. Ang boxing na may mahabang kasaysayan sa Olympics, kamakailan lang ay nagkaroon ng mga kontrobersiya. Ang International Olympic Committee kasi ay nagdesisyon na tanggalin ang International Boxing Association. Pero nilinaw nila na ang boxing ay hindi mawawala sa roster ng Paris Games. Pero wag naman tayong mawala ng pag-asa. Ang ating Gilas Pilipinas ay may iba pang pagkakataon. Ayon sa FIBA, kasama ang Pilipinas at 18 pang bansa sa nakaraang World Cup na pwede pang mag-qualify sa 2024 Paris Olympics through the 2024 FIBA Men's Olympic Qualifying Tournaments. Ang mga koponang ito ay mula sa iba't ibang rehiyon sa buong mundo. Inaasahan natin ang mga kritikal na laro ay mangyayari mula July 2 hanggang July 7, 2024. 24 na koponan ang maglalaban-laban sa apat na tournaments. At ang apat na magwawagi sa bawat tournament ay siyang makakuha ng mga natitirang pwesto para sa Paris Olympics. Mula sa Europe, ang siyam na bansa na uusad sa qualifying tournament ay ang Latvia, Lithuania, Slovenia, Italy, Spain, Montenegro, Greece, Georgia, at Finland. Habang ang Puerto Rico, Brazil, Dominican Republic at Mexico ay umusad naman mula sa rehiyon ng Americas. Tapos ang Egypt, Angola at Ivory Coast ay magpapatuloy mula sa Africa. Mula naman sa Asia at Oceania, Ang mga koponan na umusad ay ang Lebanon, Pilipinas at New Zealand. Ang mga ito ay sasamahan ang limang nanalo mula sa pre-qualifying tournaments na Cameroon, Bahamas, Bahrain, Poland at Croatia para sa huling pagkakataong makapasok sa Olympics. Ang 24 na bansang buhay pa ay hahatiin sa apat na tournaments na binubuo ng anim na koponan bawat isa. Ang apat na mananalo sa mga tournaments ay makakapasok sa Paris Olympics, kung saan sasamahan nila ang France, World Cup Champions Germany, Serbia, Canada, USA, Australia, Japan at South Sudan. Tandaan, ang World Cup ang pangunahing qualifier para sa Olympics. Ang France ay nakapasok bilang host nation, habang ang pitong iba pang koponan na may secured spot ay nakakuha naman sa pamamagitan ng kanilang posisyon sa World Cup. Sa ngayon, tayo ay masasabing nasa isang crucial na yugto. Ang bawat laro, bawat segundo at bawat puntos ay mahalaga. Ang laban patungong Paris ay hindi lamang laban sa court, kundi pati na rin sa determinasyon, pagsisikap at puso ng bawat manlalaro at taga-suporta ng Gilas. Sa tingin nyo, mga ka-atletiko, i-comment nyo na kung paano sa tingin nyo kakayanin ng Pilipinas na makapasok sa Olympics.